Good evening. Sa gabing to ay isa na namang video ang ating gagawin. Ito ay para makonsensya at isipin kayo ng inyong partner. So, gagawin nyo to araw-araw tuwing gabi. So, eto mga kailangan natin. So, picture ng inyong minamahal. So, nag-drawing lang ako ng picture. Tapos, needle or pin, white or red candle, tsaka ballpen. Yan, panulat. So, ang gagawin natin, manalangin muna tayo ng isang Ama Namin at isang sumasampalataya. Tapos, isulat ang kanyang pangalan sa candle 3 times. So, halimbawa, kung ang pangalan niya ay Jess Ramos, so isulat natin Jess Ramos tatlong beses. Jess Ramos. Yan, tatlong beses nating isulat. Tapos, sindihan natin ang candle. Tapos, itong picture, sulatan natin ang noo ng Levatur en Mente. Yan. Tapos, iikot natin yung picture papunta sa atin 3 times. So, yan. 1, 2, 3. Tapos, yung pin, kumuha tayo ng pin.
Itusok natin sa noo niya yung pin. Ayan. Tapos, saka natin sabihin ang ating wish o kahilingan. Jess Ramos, hindi ka mapapakali kakaisip sa akin, mababalisa ka ng labis, babalik ka na nagmamakaawa, naglulumuhod, nag-uumiyak, at hihingi ng tawad sa akin. At ako na lang ang mamahalin mo habang buhay, higit pa sa iyong sarili. Iiwan mo lahat ng ibang babae sa buhay mo. Tapos, lagay natin yung picture sa tabi ng candle. So, kung maliit yung picture nyo, pwede nyo ilagay dito. Halimbawa, maliit lang yung picture, lagay nyo dyan. Yan. Tapos, hintayin na maubos ang buong candle. Gawin ito gabi-gabi hanggang sa matupad ang inyong kahilingan. Hanggang dyan na lang at sana ay makatulong sa inyo ang video na to. Maraming salamat!